Tay, anong pangalan mo?
Eulalio Alo.
Ano daw po ang rason ba't hindi kayo nakatanggap noong una, noong January 29?
Ito, eh, kwan po eh. Na-reject ko yung pangalan ko. Isang letra lang po.
Apo. Ay, nagkamali po sa apelyido.
Yung apelyido.
Apo. Ano po yung nakasulat daw?
Yun lang. O.
O.
Ah, dapat E.
Ah, olog sa halip na alog. Kaya bumalik po kayo ngayon.
Oo. Oo.
Ano, alam mo ba kung magkano matatanggap mo, tatay?
Eh, ang balita ko noon, 2,000 lang.
2,000. Ilang taon ka na, tay?
78 na po.
78. Taga saan po kayo?
San Andres.
Barangay San Andres. Saan mo naman gagamitin tayo itong matatanggap mo ngayon?
Pambili ko ng pagkain.
Ng pagkain? Ano po bang, kailangan niyo po ng gamot.
Gamot.
Umiinom po kayo ng gamot? May maintenance kayo?
Minsan umiinom dahil walang pambili.
Wala na po kayong trabaho.
Wala.
Wala po kayong pinagkukuhanan kahit anong
Yung mga hihingi na lang ako sa mga anak ko, konti-konti.
Mm-mm.
Yun lang.
Yung asawa niyo po?
Ay, hindi na makatrabaho.
Opo, pero buhay pa.
Buhay pa po.
Siya lang po ang kasama niyo sa bahay.
Dalawa kami, yung apo ko.
Eh, 4 piece po, miyembro kayo.
Natanggal na po kami, madam.
Natanggal na po kayo.
Eh, sabi nila ngayon,
Ah, ilang taon po kayong miyembro ng 4 piece?
isang taon na, maybe.
Bakit daw po kayo tinanggal?
Dahil nagpanon po, graduating na po yung pinag-aaral namin na apo ko.
Po? Ah, so yung mga apo mo na lang ang nag-aaral.
Isa lang po yun.
Apo.
Nung nag-18 na siya, tinanggal na.
Ah.
Ganun talaga daw.
Apo. So yung pinang-aaraw-araw mo, binibigay na lang ng anak mo. Kung meron.
Kung meron.
May mga trabaho ba yung anak mo?
Alam mo, kikigapas, kung nagpupulot dyan sa bukid ng tira ng mga record, ganyan.
Anak. Asan po sila? Lahat po ng 7 anak mo nandito sa San Andres.
Ay, yung mga anak ko na hiwa-hiwalay, nasa ibang bayan sila.
Mm.
Pangasinan, Bulacan, Tarlac.
Mm. Mm. May sino pong kasama niyo dito sa San Andres?
Wala na. Yun na lang isang apo ko.
Apo na lang po. Yung mga anak mo ala na dito.
Ala na akong kasama sa bahay, kundi yan na lang. Tatatlo na lang po kami.
Mm. Paano mo natatanggap yung tulong ng mga anak mo?
Hihingi na lang ako ng bigas, ulam, ganyan na lang ang pinakukuha sa hindi naman nila ako pinababayaan.
Mm. Mm. Anong masasabi mo dito sa matatanggap mong 2,000?
Ayun, nagpapasalamat ako kung talagang nakatanggap po ako, madam.
Mm.